Isa si Ma'am Nelia sa may maliit na piggery farm sa lungsod ng Imus sa lalawigan ng Cavite. Dumating ang isang pangyayari sa kanyang pag-aalaga kung saan nakaranas ng problema ang isa sa kanyang mga inahing baboy noong nagbubuntis pa lang ito. Mga ilang araw na matamlay at halos ayaw bumangon, kaya naman sinusubuan na lang ito para makakain. Noong marinig ni Ma'am Nelia ang tungkol sa Atovi, ay agad niyang sinubukan ito sa kanyang inahin. Siya ay namangha sa resulta dahil kapapanganak pa lang ng kanyang inahin ay tumatayo na agad ito sa patuloy na pagbibigay ng Atovi. Sa aming pagbisita sa kanilang farm, ay ibinahagi sa amin ni Ma'am Nelia ang kanyang karanasan at ipinakita niya sa amin ang kanyang malalaki at malulusog na patabaing baboy na galing din sa kanyang alagang inahin na ginamitan ng Atovi.
Magandang araw po, Kanelia. Salamat po sa pag-welcome niyo sa amin. At ililibot tayo ni Ma'am Nelia sa kanya po mga alaga baboy. Sige po, Kanelia, ano po ba itong mga alaga natin baboy na napakalalaki? Ang ganda ng mga katawan, talagang limit. Ito po mga nandito na hinahawakan ko, ilang buwan na po siya.
Bali yan, sobra na yan sa 3 buwan at kalahati. Yung mga kapatid niyan, na yan na, na-dispose na.
May harvest na.
Oo.
Samantala, i-focus natin ito para makita ang katawan. Ito mga baboy na ito, ayan.
Ito yan, kasamahan niya sa kabila, dito.
At saka ito,
Isa lang yan. Oo, isa lang yan.
focus natin. Ayan.
Pinaghiwalay lang.
Ang gaganda ng katawan, ang haba, no? Yan po ay i-harvest sa November pa. Dahil sa November po, ilang buwan na po ito mga baboy na ito sa November?
Ano yan, mga 3 buwan kalahati na yan. 3 buwan kalahati.
Yan, sige.
Oo.
3 buwan at kalahati sa November. Napakalalaki naman po yata masyado.
Eh kasi ano yun eh, yun talaga ang date niya. Eh alangan namang i-harvest.
Oo. Ibig ko sabihin ay ganun siya kabilis lumaki.
Maganda talaga.
Oo. Ano po ba ang pakain niyo sa kanya?
Ang ano ko dyan sa ngayon, nasa kampa ko kami ngayon. Ngayon nga, inahaluan namin siya ng atovi. Yun ang ilalagay namin dyan.
Gaano po karaming atovi ang hinahalo niyo po?
Sa isang kilong atovi, mga ano siya, 8 sako. 8 sako.
Yun. Abay, lumalabas na 2.5 grams ng atovi per kilo ng feeds. Para malagyan mo Isang kilong atovi ang 8 sako ng feeds. Okay. So, nakakatulong po ba sa inyo ang atovi?
Maganda dahil pagka may atovi, hindi kasi hindi sakit. Pero nga, merong konti-konti siyang ubo, hindi nawawala yung mga ganoon. Pero hindi siya yung nagtatae, tamlay. At saka ang ganda ng meat nila, yun ang sabi ng mga customer namin, yung mga talagang unang kumuha, talagang bumabalik-balik talaga siya. Nipis-nipis ng taba. Nipis ng taba niya.
Nung nakaraan pong punta namin dito ay nakapagkatay po kayo. At nasaksihan din po namin na yung mga kinatay nyo ay malilinis po ang mga laman loob, walang mga uod, sabihin na natin ganon, pasintabi po sa mga kumakain na nanonood ngayon.
Walang mga...
So, hindi katulad nung nakagawian, nakita nung ibang mga nagkakatay na marami po talagang alaga o parasites, ano ho?
Talagang hindi na kami gumagamit talaga niya ng pangpurga dahil nga talagang malinis na malinis. Kaya ako sinasabi, mismo sa harapan namin talagang kinakatay. Kita niyo naman yung katayan namin.
Oo.
Talagang wala kaming makikita talaga sa bituka nila. Kaya sabi nga ng mga anak ko, pag kami hindi kumakatay ng baboy, talagang hindi sila bumibili sa labas. Talagang hinihintay niya kung kailan kami meron.
Kayo po mismo nakakatikim ng karne ng inyong baboy?
Halimbawa, wala pang anak yung baboy namin, talagang hinihintay talaga namin to bago ako kumatay.
Oo.
Yun ang kinakain talaga.
Opo. Bukod po sa patabain, ano pa po ang mga alaga nyo?
Yung nanay nila.
Ah, meron po kayong inahin pa rin.
Yeah, yung mga anak, ano yun eh, apat yan, nagdagdag ako ng dumalaga.
Ilan po yung inahin nyo?
Kasi lahat yan, anak talaga ng baboy namin. Nagsimula talaga yung mga baboy na yan, talagang doon sa nanay nila. Mga talagang anak yan ng baboy namin na talagang dito talaga namin sila inalaga.
Oo.
Hindi kami naglabas, hindi kami
Kumbaga, yung dinede nila sa nanay nila, nung sila'y biik pa, ay may atovi na po.
atovi talaga.
O yun.
Pag nagbubuntis pa lang sila ng nanay nila, talagang atovi na ang ginagamit sa kanila.
Oo.
Hanggang sa ngayon, ayan, kita nyo, siya.
Kaya, puntahan po natin ngayon yung pwesto ng mga inahin nyo. Ano po ito?
Na anim na inahin niya, binenta ko na yung isa dahil napilayan siya.
6 na inahin.
Kaya naging 5 na lang siya.
Oo. Sa mga ilang beses na pong nanganganak yung ating mga inahin.
Ay, ito, naka ano na to, naka lima na to isang to.
Ito, 5 na. Okay?
Ito, naka ano na to, naka isa pa lang to.
Oo.
At iyon, nakatatlo na yung isang yon.
Ito, nakatatlong beses na.
Oo. Yung dalawang yan, ngayon pa lang yan, ngayon pa lang.
Ito, tsaka yun. Ang isa. Ngayon po, doon sa 5 beses, ito, 3 beses, 5.
Ito, lima, lima.
5 beses ito. Ano na po yung average na bilang ng panganganak po nila, yung biik?
Ay, maraming umanak yan.
Talagang marami umanak yan. At ito yung nanganak noon na hindi pa kami gumagamit ng atovi na talagang halos sinusubuan at dahil halos kulang-kulang isang linggo na hindi siya bumabangon.
Kumakain. Ah, okay.
Hindi siya bumabangon, ayaw niya bumangon noon dahil parang matamlay na matamlay siya.
Oo. Opo.
Tapos ngayon, noong nais na narinig ka namin yung atovi, nag-testing kami, sabi namin, magte-testing kami.
Lagyan natin. Oo.
Oo, yan, nag-testing kami.
Oh.
Tapos ngayon, nakita namin eh, wala pa siyang kapapanganak niya lang, tumatayo na siya.
Mm.
Kaya talagang nakita namin talaga yung resulta ng atovi.
Oh. Talagang maganda po.
Maganda talaga.
Ilan po ang average na isinisilang ng ating mga inahin? Ilan?
Umaanak siya ng 17, 15, 12. Hindi siya bumababa sa 10 ang anak niya.
Oo. Hindi pa po nagkakasakit yung ating mga inahin?
Ay, hindi naman, hindi. Maganda. Maganda.
Mabuti naman po. So ito po, ano po ang mapapayo nyo sa mga nais pumasok sa negosyo ng pagbababuyan? Kanelia, payuhan nyo po ang ating mga nanonood ngayon.
Ay, may papayo ko, unang-una, andoon talaga yung magiging kapatid natin ng Panginoon sa ating mga plano.
Mm-hmm.
At andoon talaga yung nakikita natin paggabay ng Panginoon. Pangalawa, lagyan natin ng product ng atovi. Talagang makikita natin talaga yung kagandahan niya sa ating mga alagang baboy. Malulusog, talagang malalakas ang resistensya nila. At saka talagang makikita mo talaga yung resulta nila. Hindi sila mga sipuna, hindi sila matatamlay, malulusog talaga.
Mas magaan ang pag-aalaga ng baboy kung mula pa lang sa inahin ay napanatili na itong malakas, matibay ang resistensya at hindi sakitin. Tiyakin lang na pakainin ng masustansyang feeds kasabay ng pagbibigay ng Atovi, makasisigurong lalaking malulusog, masisigla, at marami ang iaanak nitong mga biik hanggang sa lumaki at maibenta.